Inyo yan. May sus, Diyos ko po. Walang tao dito sa Pilipinas, o milyonaryo man o bilyonaryo, na magbigay ng pera, baski pe, one, one peso sa inyo. Walang taong magagawa ng lalo na yung mga mayaman. Yung binibigay ng mga politiko, milyonaryo man o mahirap, hindi nila pera yan. Pera ninyo. Kaya kung may problema ang bayan, tapos uh, ang isyu na sa harap ninyo, pinap- you are made to choose in either referendum or plebiscite, maawa naman kayo sa anak ninyo, future generation. Isipin ninyo yung problema. Yung ibigay ninyo.